Hello guys. Morning. <laughs> Ito na naman tayo. Magdilig muna tayo guys. Magdilig muna tayo ng halaman kasi talagang mainit na guys. Mainit ang panahon. Parang Kuwaresma na to guys. So kailangan natin magdilig araw-araw. Hindi na uobra yung every other day. Every other day, hindi na uobra yun guys. Kailangan araw-araw. Kasi hindi kakayanin ng mga tanim o halaman. So ang gawin natin araw-araw lang guys. Isama natin sa ating oras. So yun guys. Kailangan tayo natin mag-dilig. Start na tayo guys. So ito yun guys. Yung snake grass. Snake grass. Didiligan din natin para kahit paano hindi siya magkakawawa guys. Yan. Okay. Tapos siyempre itong orchids kailangan na Diligan natin siya. Slowly but surely. Yan. Dandahan lang. Slowly but surely. Kasi alam naman yung orchids, masyadong sensitive. Kailangan na didiligan natin siya dandahan. Huwag siyang bagsakan kasi pwede siyang mahimatay pag binagsakan ng tubig guys. <laughs> Mahimatay ha. So yun. Mga orchids. Yung orchids na yan, yan yung mamahaling oh, tuloy ito, nagbulaklak siya guys oh. Kulay pink. Yan. Mulaklak na ang orchids. Kulay pink. Yan. So maganda. Siyempre, yung ibang halaman din or orchids nito. Ito. At ito naman yung buntot ng pusa. Yan. Ito yung San Francisco. Yan. Kailangan natin to alagain. Ito yung diamond grass. Yan. Ito yung snake money maker. Sabi nila money maker ito. Iba-ibang ano naman eh. Iba-ibang paniwala ng mga tao. Pero okay lang, wala namang masama. So, magdilig pa rin tayo guys. Itong dalawang ito lagi magkatabi. Yan. Ito, San Francisco. Ito, namulaklak naman ng ano, yung snake grass. Ito yung bunga niya, oh, bulaklak niya, oh. So, diligan natin para hindi siya ito maganda rin ito guys, oh. Yan. Ito yung may extension yung dahon. Cute. Ito naman yung may ano sa saging. Ito yung dahon guys, malalapad. Yan.
Hanging plant. Ito naman yung kala mo naman ay plastic. Pero original din guys. Saka ito naman pala guys, tingnan mo naman ang bulaklak niya. Ganyan pala siya ka cute. Mamulaklak siya eh. Yan. At yung gumamela naman, lagi naman bulaklak to. Yan. Ito, may mamulaklak siya. Hindi pa siya napakadkad. At ito yung San Francisco. Nalapad ng dahon. Tsaka yung dahon, yung hanging plant na tumabi doon sa San Francisco. Magkatabi sila. So, maganda siya guys. Maganda itong mga halaman libangan para sa ganun ay may stress man tayo, meron tayong pang gamot sa stress. So tuloy-tuloy tayong pagdilig guys. Kasi alam mo naman yung mga halaman talagang nabubuhay lang siya pag diniligan. So, yun lang guys. Yun lang guys. Thank you so much for watching. God bless us all. Magandang umaga sa atin lahat. God bless.